Sa kasaysayan ng simbahan, walang ibang digmaan ang kasing kontrobersyal at misteryoso tulad ng mga krusada. Ano ba talaga ang nangyari? Bakit ito nagsimula? At ano ang naging epekto nito sa pananampalataya at mundo? Samahan ninyo kami sa isang malalimang pagtalakay tungkol sa tunay na kwento ng mga krusada. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para manatili kang updated sa aming mga bagong video tungkol sa pananampalataya at kasaysayan ng simbahan. Maraming salamat sa inyong suporta. Ang mga Krusada ay isang serye ng mga banal na digmaan na naganap mula 11 hanggang 13 siglo. Ang pangunahing layunin nito ay ang mabawi ang Jerusalem at iba pang sagradong lugar mula sa pamamahala ng mga Muslim. Nagsimula ito noong 1095 nang ipanawagan ni Pope Urban II sa Konsilyo ng Clermont ang isang banal na ekspedisyon upang iligtas ang banal na lupain mula sa mga sumakop dito. Ang panawagang ito ay tinugon ng libu-libong Kristiyanong mandirigma mula sa Europa. Ang pangunahing dahilan ng krusada ay relihiyon. Ang layunin ay protektahan ang mga Kristiyanong peregrino na dumadayo sa Jerusalem. Ngunit maliban dito, may iba pang dahilan tulad ng politika, ekonomiya, at pagnanais ng mga kabalyero na makamit ang kaluwalhatian. Sa panahong ito, sinasabing may malawakang pang-aapi sa mga Kristiyano sa ilalim ng mga pananakop ng Muslim. Maraming simbahan ang winasak at maraming peregrino ang hindi pinayagang makapasok sa banal na lupain. Bukod sa relihiyosong motibo, may mga hari at maharlika na sumali sa krusada upang mapalawak ang kanilang kapangyarihan. Marami ring mga mahihirap na tao ang sumama sa pag-asang makahanap ng mas magandang buhay sa silangan. Bagaman ang krusada ay itinuturing na isang digmaang pangrelihiyon, hindi ito basta lamang tungkol sa pananampalataya. Ito ay isang komplikadong serye ng mga pangyayari na may malalim na epekto sa kasaysayan. Ang unang krusada ay matagumpay. Naagaw ng mga Kristiyano ang Jerusalem noong 1999. Ngunit ito ay nagdulot din ng maraming trahedya at labis na pagdanak ng dugo. Mula rito, nagsimula ang iba pang mga krusada, ilan ay matagumpay, ngunit marami rin ang nauwi sa trahedya at pagkatalo. Ngunit ano nga ba ang mga tunay na kaganapan sa bawat krusada?
Ang mga Krusada ay hindi lamang isang kaganapan, kundi isang serye ng mahigit 7 malaking digmaan na may iba't ibang resulta at epekto sa kasaysayan. Ang unang krusada, 1096 hanggang 1099, ay ang pinakamatagumpay sa lahat. Ang mga Kristiyanong hukbo ay naglakbay mula Europa patungo sa banal na lupain at naagaw ang Jerusalem mula sa mga Muslim. Ngunit nagdulot ito ng matinding pagdanak ng dugo na naglagay sa krusada sa gitna ng kasaysayan ng relihiyon at digmaan. Ang ikalawang krusada, 1147 hanggang 1149, ay isang tugon sa muling pagkubkob ng mga Muslim sa Edessa, isang mahalagang Kristiyanong lungsod. Ngunit hindi ito nagtagumpay dahil sa kawalan ng estratehiya at hidwaan sa pagitan ng mga Kristiyanong pinuno. Ang ikatlong krusada, 1189 hanggang 1192, ay pinangunahan ng mga tanyag na hari tulad nina Richard the Lionheart ng England at Philip II ng France. Ang layunin nito ay muling kunin ang Jerusalem mula kay Saladin, ang malakas na pinuno ng mga Muslim. Bagamat hindi nila nabawi ang lungsod, nakipagkasundo si Richard kay Saladin upang bigyan ng kalayaang maglakbay ang mga Kristiyanong peregrino. Ang ikaapat na krusada, 1202 hanggang 1204, ay itinuturing na isa sa pinakamalalaking kontrobersya. Sa halip na lumaban sa mga Muslim, ang mga Crusader ay sumalakay at sinakop ang Kristiyanong lungsod ng Constantinople na nagdulot ng mas malaking hidwaan sa pagitan ng Simbahang Katoliko at ng Silangang Ortodokso. Ang ikalimang at ika-anim na krusada ay mga pagtatangkang bawiin ang Jerusalem sa pamamagitan ng negosasyon at estratehiya, ngunit nagresulta sa limitadong tagumpay. Ang ikapitong at huling krusada, 1270, ay pinangunahan ni Louis IX ng France, ngunit nauwi sa isang malaking pagkatalo. Sa puntong ito, tuluyang bumagsak ang paniniwala ng Europa na magtatagumpay pa sila sa pagsakop sa banal na lupain. Sa kabila ng mga kabiguan at tagumpay, iniwan ng krusada ang isang matinding bakas sa kasaysayan ng mundo. Ngunit paano nito binago ang pananampalataya at politika ng Europa at Gitnang Silangan?
Matapos ang mahigit 2 siglo ng digmaan, ano nga ba ang iniwang epekto ng mga krusada sa mundo? Ang sagot ay malawak, mula sa pananampalataya, ekonomiya, kultura at politika. Una, ang mga krusada ay nagpalakas ng Kristyanismo sa Europa. Ang mga hari at simbahan ay nagkaroon ng mas malaking impluwensya dahil sa kanilang papel sa digmaan. Ang pagbagsak ng mga feudal na sistema ay nagbigay daan sa mas malakas na mga monarkiya. Pangalawa, nagdulot ito ng mas malalim na hidwaan sa pagitan ng mga Kristiyano at Muslim. Bagaman nagkaroon ng ilang panahon ng kapayapaan at kasunduan, ang sugat ng krusada ay matagal bago humilom. Pangatlo, nagbukas ito ng mga bagong rutang pangkalakalan. Ang pagbabalik ng mga Crusader mula sa silangan ay nagdala ng mga bagong produkto tulad ng pampalasa, seda at teknolohiyang pang-agrikultura na nagpayaman sa Europa. Pang-apat, nagkaroon ng palitan ng kaalaman sa pagitan ng silangan at kanluran. Maraming Kristiyanong iskolar ang natuto ng agham, matematika at medisina mula sa mga Muslim na kalaunan ay nag-ambag sa Renaissance. Panglima, ang krusada ay nagdulot ng matinding epekto sa simbahan. Bagamat lumakas ang kapangyarihan ng Papa sa panahong ito, lumitaw din ang mga kritisismo at mga pagdududa sa motibo ng simbahan na nagbunga ng mga reforma kalaunan. Panganim, maraming kabalyero at mandirigma ang bumalik sa kanilang bayan ng may bagong pananaw sa buhay. Ang ilan ay nagpatuloy sa pagiging sundalo, habang ang iba ay bumalik sa kanilang pananampalataya ng may mas malalim na pag-unawa. Pangpito, nagresulta ito sa mas malalim na hidwaan sa pagitan ng silangan at kanluran. Ang pagbagsak ng Constantinople noong 1453 ay isang malayong epekto ng mga pag-atake noong ikaapat na krusada. Pangwalo, hanggang ngayon, ang mga krusada ay nananatiling isang kontrobersyal na bahagi ng kasaysayan na may iba't ibang interpretasyon depende sa pananaw ng mga Kristiyano, Muslim at mga historiador. Matapos nating pag-aralan ang kasaysayan ng mga krusada, ano ang mga mahalagang aral na maaari nating matutunan mula rito? Una, natutunan natin na ang pananampalataya ay maaaring maging isang makapangyarihang puwersa sa kasaysayan. Maaaring magbigay inspirasyon para sa kabutihan, ngunit maaari rin itong gamitin sa maling paraan kung wala ang tamang paggabay. Pangalawa, makikita natin na ang hidwaan sa pagitan ng relihiyon ay may matagalang epekto.
Ang galit at hindi pagkakaunawaan na nagsimula noong panahong iyon ay umabot sa mga susunod na henerasyon. Pangatlo, ang mga krusada ay isang paalala na ang tunay na Kristyanismo ay hindi tungkol sa pananakop at digmaan, kundi tungkol sa pagmamahal, kapayapaan, at pagpapatawad. Pang-apat, ang ating pananampalataya ay hindi dapat ipilit sa iba sa pamamagitan ng dahas. Sa halip, dapat nating ipakita ang ating paniniwala sa pamamagitan ng ating halimbawa at mabuting gawa. Panglima, ang kasaysayan ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagninilay at pag-aaral. Mahalaga na tingnan natin ang mga nakaraang kaganapan upang maiwasan nating ulitin ang parehong pagkakamali. Panganim, natutunan natin na ang relihiyong Kristyanismo ay nakaligtas at lumago sa kabila ng mga digmaan, intriga at pagsubok. Ipinakita nito ang tatag ng pananampalataya sa gitna ng matinding pagsubok. Pangpito, ang kapayapaan at pagkakaunawaan sa pagitan ng mga relihiyon ay posible. Sa kasalukuyang panahon, maraming Kristiyano at Muslim ang nagkakaisa sa diwa ng kapayapaan, respeto at paggalang sa paniniwala ng bawat isa. Pangwalo, ang pinakamahalagang aral na maaari nating matutunan ay ito. Ang tunay na tagasunod ni Kristo ay yaong nagmamahal sa Diyos at sa kanyang kapwa, hindi yaong gumagamit ng relihiyon upang makapanakit o makapinsala sa iba. Ang kasaysayan ng mga krusada ay puno ng aral para sa ating pananampalataya. Ito ay isang paalala na ang tunay na Kristyanismo ay hindi nasusukat sa dami ng labang pinanalunan, kundi sa dami ng pusong natulungan at pinalapit sa Diyos. Sa ating panahon, naway gamitin natin ang ating pananampalataya hindi bilang sandata ng alitan, kundi bilang isang daan ng pagmamahal, pagpapatawad at pagkakaunawaan sa ating kapwa. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito upang mas maraming tao ang makaalam ng tunay na kasaysayan ng mga krusada. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa pananampalataya at kasaysayan. Maraming salamat sa inyong panonood at naway pagpalain kayo ng Panginoon.